Sa buong kalangitan o sa buong gayaman, ano yung ayaw mong mawala?
Siyempre itong mga ano namin, yung yung lupa namin. Mahirap yung walang lupa, walang titirhan.
Opo.
Kung wala kang lupa, wala kang tutungtungan. Lilipad ka. O tao tayo eh, dapat tumungtong tayo sa lupa. O ngayon sa tubig naman, maski walang ilaw, may tubig lang.
Siyempre, pinakamahalaga sa akin kuya yung mga halaman. Kami kumukuha ng lahat ng kinabubuhay po namin para sa aming pamilya at pinagkukuha namin ng pang-araw-araw.
Nasa lupa yung itatanim mo.
Sige na.
Pag wala ka ng lupa, anong tatanim mo?
Yung kumukuha ng pagkain sa taniman.
Hmm, pag hmm, pag
Kahoy, siyempre marami kang mapaggamitan, bahay. Kaya lang, magtatanim ka rin. Kapag nagputol ka ng kahoy, magtanim. Halimbawa, nakapagputol ka ng lima, magtanim ka kahit twenty. At least, sobra-sobra dun sa nagamit mo yung tinanim mo.
Hmm po. Oo.